Hello dear ones! Magandang araw! Panibagong tahi mode na naman tayo. Mananahi na naman tayo ng panibagong tela. So ayan, nakikita nyo, may bago akong telang nabili. Naganda na ako sa kulay kaya binili ko ito. Kaya umpisa na nating magtahi. Ayan, yan yung pattern na gina, pinagayahan ko. May isa akong blouse na gusto ko yung sukat. Kaya yan ang pinattern ko. Pero yung design, syempre ibahin natin. So ayan, yung mga cuts, may lining kasi medyo manipis. Unahin kong tahiin yung lining. So yung taas ng lining is pareho ng tela na binili ko. Yung design ng neckline niya, iniba ko siya. Parang pa, hindi ko alam kung anong tawag dun eh. Basta abangan nyo na lang. Ayan, ginuhitan ko na siya para matahi ko yung sa neck part. Yung design ng neckline niya. Then after nyan, isusunod ko yung backside na lining. Then after nyan, pagsasamahin ko yung lining tsaka yung main, main material. Tatahiin ko siya parehas. Tapos after ko matahi yung lining saka yung main material, pagsasamahin ko na yung harap tsaka likod. At uh, magagawa na natin yung pinaka parang body ng ating blouse. At ito na yung backside lining na tinatahi ko. After nito, ipagsasamahin ko yung main, anong tawag dyan, main material sa lining. Okay, so ayan, dito sa part na to, tatahiin ko yung shoulder ng front and back natin. So yung lining na front and back, magkasamang tatahiin yung shoulder. Tapos yung main material na front and back, tatahiin yung shoulder magkasama para pulido yung ating blouse. At syempre, itry natin. Ayan. Ang ganda ng neckline design na nagawa ko. Para sa akin ha, <laughs> nagustuhan ko siya. Satisfied naman ako sa aking ginawa.
Na gagawin ko dito yung sa may kilikili tsaka sa side. Pag sasama, pag, uh, lalapatin ko yung lining tsaka main material saka ko itatahi para pag, uh, itinahi ko na yung sleeves hindi siya magkakalas, para saktong-sakto yung lining at main material pag tinahi ko yung sleeves natin. Then, after nyan, ayan, sinusukat ko na kung hanggang saan yung length ng ating sleeves. At ayan, tinupi ko na at tinatahi ko na rin. Then, after nyan, ilala, ilalapat ko na yan sa ating, uh, sa blouse, sa body ng blouse. Ayan, panibagong araw na yan. <laughs> So, tulad ng sabi ko nung mga nakaraang video ko, minsan inaabot ng tatlong araw to kasi tuwing may free time lang ako nagtatahi or pag nasa mood talaga ako magtahi, yun ginagawa ko siya. So, minsan sa isang araw, dalawang oras ko lang siyang ginagawa or mga isang oras. Kaya hindi ko natatapos agad-agad. So, bali ito yung pangatlong araw na ginawa, ginagawa ko siya. Kasi yung first day, yun yung ano, ginawa ko yung pattern. Kinat ko yung mga pieces niya, yung body, tsaka yung sleeves. Yun. Nag-pattern muna ako nung first day kinat ko. Tapos yung second day, dun ako nag-start magtahi. Then, ito yung ano na, last na, yung natirang gagawin ko, yung sleeves, tsaka yung finishing. So, yung sleeves, ma, medyo mahaba ng konti yung ginawa ko. Hindi siya, hindi siya, ano, la, hindi siya lampas siko. Medyo, ano lang, mataas sa siko ng konti or sakto ata. Then, yung sa pinakalaylayan niya, hindi ko siya finold. Zinigzag stitch ko lang siya. Kasi ayoko siyang i-fold. Gusto ko yung parang ano lang, manipis lang yung sa laylayan. Ayan, tsaka ginawa ko kasi siyang pa-curve yung sa laylayan din eh. Kaya zigzag stitch lang ang ginawa ko. Then, Yung mga finishing niyan, zigzag stitch lang din para yung mga sinulid hindi magtut-, magtutsang-tutsang. At ayan, pinlansya ko siya after para ma-press yung sa neck part natin at saka yung sa sleeves. At ayan, tapos na. At ito ang ating model, ang inyong lingkod. <laughs> Para sa akin, at satisfied naman ako sa aking gawa at sana nagustuhan nyo rin. At kung nakarating man kayo hanggang dito, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Bye-bye!